Ay, hello mga lodi, magpapalit tayo ngayon ng fuse. Kasi meron tayo dito ng hindi gumagana. Ang sira pala nito mga lodi ay fuse. <clears throat> Kasi may mga original kasi mga lodi na motor, nilalagyan nila ng fuse yan dito, banda. Dito. Pag meron kayo nakita mga lodi na kulay white na connected dito, yan. Fuse yan mga lodi. Yan. Nakakonect siya sa capacitor, then sa common. Ito yung common, ito yung capacitor mga lodi. <coughs> Para malaman natin mga lodi na sira yung fuse na yan. Dito. Ito-test natin mga lodi. Tingnan natin kung meron siyang continuity. Dito siya. Dapat may continuity yan mga lodi. Yung fuse niya. Kasi ito yung fuse niya mga lodi na sinasabi ko sa inyo mga lodi. Ito. Yan. Kasi itong fuse na to kapag importante kasi kapag nag-overload tayo tapos sobrang gamit, ito yung unang masisira para maproteksyonan niya yung ating motor mga lodi. Okay. Dahil dyan mga lodi, papalitan natin siya. <clears throat> Kailangan natin ng panghinang para matanggal yung kanyang hinang mga lodi. Hindi natin ng soldering lead para mabilis natin matanggal. Ito nga pala mga lodi, may dito yung ziplock siyang ginamit. May mga ziplock mga lodi na nakaya niya yung init, nakakontrol niya yung init, na hindi siya basta-basta nasusunog. Ito mga lodi, medyo mali yung pagkakaano ko, kinat ko siya. Dapat ang ginawa ko dito, tinanggal ko na lang dito para nagamit ko siya ulit. Pero dahil dyan, meron naman ako dito extra na ziplock na pwede rito. <clears throat> Ayan mga lodi, tatanggalin natin.
Dagdagan natin ng solder para ano, tanggal. <clears throat> Para madali mga lodi, pwede naman natin siya i-cut. Kagaya nito, ano. Minsan kasi nakapulupot yan mga lodi, kaya mahirap siyang tanggalin. Binubuhol siya mga lodi. Ba, dito mga lodi, tatanggalin na lang siya natin. Hindi mapuputol yung sa motor mga lodi. Nakahinang yung motor dito. <clears throat> Bali ang mga lodi yan, natanggal na natin.
Bali ito gagamitin pa rin natin mga lodi. Para malaman natin ulit. Try ulit natin. Ito yung fuse niya. Yan. Kasi dapat may tunog siya ganito. Hindi na. Ano na siya. Pumutok na siya sa loob. Mukha siyang okay. Mukha siyang okay mga lodi, pero hindi na. Hindi siya katulad nito. Ito yung bagong ipapalit natin. Gumagana. Ito yung value pala ito mga lodi. Ito yung nabili natin sa online. Ito yung value niya. Ayan. Kung nakikita niyo mga lodi, 250 volts. Oh. Ayan. 2 ampere. Tama ba? 250 volts, 2 ampere. Balikan nyo lang din mga lodi, i-connect natin dito, itatap natin. Susuot natin to dito. Kasi ito protection niya para hindi siya masunog. So ito ano natin, hinangan natin. Tapos ito mga lodi, pupulupot na lang natin siya dito. Ayan. Saka natin siya ihinangan. Then ito yung next dito sa kabila, sa capacitor. Capacitor. Pupulupot na lang din natin. Ayan. Para hindi siya matanggal agad. Saka natin siya ihinangan. Ayan. <coughs> Then ngayon, babalik naman natin yung ano natin, tinanggal natin kanina. Ito.
Ito yung protection mga lodi pag ano, para hindi siya maglapat. Ito. Para hindi magkadikit-dikit. Ito naman, ano to. Hindi siya nasusunog basta-basta. Pwede na yung ganyan mga lodi. So, lagyan na natin ng ito. Papalitan natin itong pinutol natin. Ayun mga lodi, na ano natin. Nalagay natin yung fuse, tsaka nalock na rin natin, kaya matibay na siya. Hindi na siya basta-basta matatanggal. Ito magagamit na ulit natin. Testing natin mga lods. Oh. <laughs> Dapat may reading siya. <clears throat> On. Ito, Ito wala reading to. Tapos ito yung gagawa natin. At may reading siya na ano. Ito yung 377 ohms, 487. Itong isa, reading ba siya? 438, 438, 377. Ito. Hindi masyado ito electric. Ano connection ito? <clears throat> Reading na ito kanina. At may reading siya dun eh. 377, 439. Ito mga lodi yung kanyang ano, para malaman natin kung anong number siya, 317. Ito, 383. Ito yung number 1, 2, tsaka 3. Okay na mga lodi. Goods na to. Kasi may reading naman na siya. May reading na rin yung kanyang capacitor. Okay na rin siya. Okay, pwede na itong magamit mga lodi. Pwede natin itong isalpak sa ano natin, electricfan.
Bali nga mga lodi. Minsan, kapag bigla na lang hindi umandar yung electricfan nyo, makikita nyo naman doon sa electricfan kung meron siyang fuse sa loob ng motor. Sasabihin niya doon na fuse inside the motor. Check nyo yun kung yun yung mismong sira. Kasi kapag nalaman mo yan, kapag sira na yung motor, hindi na siya umaandar. May problema. Check na rin kung may problema lang sa fuse or meron ditong mga wiring na hindi na connected dito sa mga ano ito, sa mga wire na to. Kasi minsan hindi na siya connected, naputol na siya. Kasi minsan nasusunog ito mga lodi. Ito medyo matibay. Meron silang nilalagay na ganito lang. Ito mabilis masunog. Hindi siya katulad nito. Pag mayroon nito, mas protected. <coughs> May ito, goods na goods na mga lodi. Tsaka original yung kanyang motor winding. Yung sa iba kasi, iba yung kulay. Mukhang ano na siya, brown, ano siya, dark na brown. Hindi katulad nito na parang gold talaga. Okay, hanggang dito na mga lodi yung ating ano, tutorial paano maglagay ng fuse sa motor. Madali lang naman kung makalikot lang kayo mga lodi. Mabilis nyo lang itong magagawa. Mas magaling pa kayo sa akin mga lodi. Okay, bye-bye. <clears throat>